Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel! Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay i-like mo na itong video ito at bigyan mo ako ng isang malakasang subscribe, and don't forget to click the notification bell below para maging updated ka sa aking mga gagawing video. So ayun guys, nandito kami ngayon sa sapa dito sa amin. Maganda po itong paliguan. Tuwing tag-ulan ay sariwa or fresh ang tubig dito sa amin. Papakita ko po sa inyo yung sapa dito sa amin. Diba? Fresh. Kasama ko sina Buayang sapa. <laughs> Tutoy liit. Tapos na kayo magligo? Tapos may papakilala po ako sa inyo na artista. <laughs> Si Ira. Oh, di ba? Siya si Ira Anchong. <laughs> Siya ay isang katutubong mangyan dito sa amin. Anong lahi niyo? Hanunuo. Siya isa yung Hanunuo. <laughs> Anong akala mo? Anong akala mo? Anong akala mo? Ha? <laughs> Kung kilala niyo po si Allen, Allen ano nga yun?
Si Allen talaga.
Kalimutan ko ng pangalan, yung pinasikat na sa ding katutubong mangyan. Siya naman po ay katutubong Hanunuo. So, soon ay malalaman nyo kung anong antas ng kanilang pamumuhay. Dito din po sila nakatira sa amin, sa aming barangay. And later ay ibibigay ko naman sa inyo kung ano ang kanilang antas ng pamumuhay at kung ano yung kanilang pinagkakakitaan dito sa amin. So later ay magva-vlog naman tayo sa labas at maghahanap tayo ng mga kalalakihan at magbibigay lang tayo ng mga ilang katanungan at alam ko na madali nila itong masasagot dahil napaka-easy naman ng aking itatanong sa kanila. So see you soon!
A few moments later.
Hello guys! Nandito ako ngayon sa San Jose Uno sa may E&J Sari-Sari Store. There. Ito po yung kainan dito. Yan po yung kanilang menu. Meron pa doon. Meron din po ditong piso wifi. Ayan. Dito po kami nakiki-wifi everyday. So ayun, dahil meron dito mga kabataan ay ating lalandiin sila. <laughs> Charis. Meron tayong lalandiin dito mga kabataan.
Oh no!
Yo, si Papa Jeric. Tabon pa eh. Gwapong-gwapo naman eh.
Huwag mo na ako isama.
<laughs> Dito. Ba't kayo natalikod baga?
Nakakahiya yan.
Hindi man, bakit kayo mahihiya? Ako may atanong lamang. Unahin na kita.
Ba't ako?
<laughs> May atanong lamang.
Ah, tanong mo.
Saglit lang. Ano lang, madali lang. Mahulaan mo. <laughs> Mahulaan mo. In 11 big K, 1 plus A.
Ano?
In 11 big K, 1 plus A.
In 11?
Big K, 1 plus A.
12.
<laughs> Isulat mo dyan sa lupa. Kaya sa cellphone mo.
Nahiya nga ako.
Sinabi ko yun ang isusulat mo sa cellphone ha. In!
Ayoko.
Isusulat mo lang dyan sa cellphone.
Nakakahiya.
Ay, ito, di. In. Isusulat ko din sa lupa. In. In.
11.
11. Big.
K.
K. 1 plus A.
Ah.
Anong basa?
Ini. Ibig kita?
Ano? <laughs> Iniibig mo ako. <laughs> Ibig niya daw ako.
Paano masabi?
So, ayun guys, nasagot na ni Romalito yung ating katanungan. <laughs> I-follow niyo po siya sa kanyang Facebook, Romalito Vigilia. So, ayun guys, bye-bye!